Ikaw na ko te. Bye Juno boy. Bye-bye. Amping mo te, lakaw na ko. See you on Saturday. Oo. May lakad tayo ngayon mga sir. Medyo malayo-layo. Punta tayo Manila. <laughs> Yeah, punta tayo Manila kasi atin tayo ng kasal. Kasal ni Janelle. So kanina umaga, hinatid ko muna yung mga bata sa school, pati si Mona. Tapos bumalik ako ng bahay para ayusin yung gamit ko. Anong oras na ba? 8:10. Alas 10 ang aking flight. I think sakto lang naman tong biyahe ko. Etong motor na to, iwan ko lang sa kamag-anak ni Mona sa Dipolog. Darating ako ng airport siguro mga 9:30. Dito na tayo sa sentro ng Dipolog. Munisipyo. Dalawang kape nga dyan, tsaka pakibilisan. Ayokong pinaghihintay ang sang paralong. Dito tayo pupunta. Ayo! Ha, si Mama? Mama ni mo? Ha? Ngayon magta-tricycle tayo mga bossing. Airport! 30. Yeah. Wala pa yung eroplano mga boss. Waiting pa tayo sa eroplano.
To unfasten, lift top of buckle and pull free end to release. In case of
One eternity later.
Asan na ba ito yung Abraham na yun? Wait lang po. Nawawala po si Abraham. Hi guys!
Hello!
So, nandito po tayo sa vlog. It's a collaboration ng The Big Guy Now and Gadwin DC.
Daddy DC.
Siyempre, na-miss niya si Likey. Sa kanya talaga to.
Yeah.
Binili ko lang nung pumunta siya ng Zamboanga.
Ayan, sana naririnig nyo po ako. Ayan, so we will be going to Tagaytay. Bukas kasi attend kami ng kasal ng kumpare naming si Junel. We hope you will enjoy our vlog going to Tagaytay.
So,
Hindi namin alam kung nasaan si Mr. Abraham Dalit.
Sa McKinley daw eh. Ibig sabihin doon.
Oo, doon.
Siya pa naman yung guide, tapos wala siya. <laughs> Siya yung guide, pero yung i-guide niya, nawala siya.
So, hanapin lang po namin si Mr. Abraham Dalit. <laughs> Ayun yung loko, naghihintay.
Pre, sorry pre. Kami nakapasok agad.
Ang Maynila po talaga, ang Metro Manila po talaga ay sobrang traffic, gulo-gulo. Sabi nga ng Coldplay, we have the worst traffic in the world. Pero ngayong gabi, siguro lessen na yung traffic. Wow, medyo mabilis ngayon si paring Abraham ah.
<laughs>
Kasado yata si Blue ngayon ah.
Ang bagong change oil pre.
Oo nga, bagong change oil, bagong ano yan. Alam mo nung isang araw ng birthday ko, tumagas yung ano niyan, ng gasolina.
Oh. <laughs> Bakit?
Ewan ko, dun sa, alam mo naman si Abraham, laging ano, hindi naman nag-maintain talaga yan ng ano. Pag alis niya daw ng ano, Pasig, nag full tank siya. Pagpunta niya sa amin, wala na siya <laughs> gasolina. Asan si pare?
McKinley dito, di ba?
Dito sa gilid, ang market, market. Medyo nalilito rin ako kapag kasunod ko si Abe kasi bago yung helmet niya.
<laughs>
Hindi ako sanay. Bilis talaga niya paring Abraham. Kala mo talaga. Kasadong kasado kasi si Blue. Bagong ayos. Ayan, SM Aura yan. That is SM Aura. Diretso ba tayo? Ayan, McKinley Hill, Taguig. We are in Fort Bonifacio.
Kung nakapasok yun, doon na si Abe.
Ewan ko ba? Gusto yatang i-check talaga yung maayos na si Blue. Okay pa naman gasolina natin, no?
Oh, pagkas tayo mamaya. Nasa Cavite na.
Nag-infanta nga kami. Full tank eh. Pagdating doon, wala pa sa kalahati. Lalakad ba yun si Abraham? Ba't nagmamadali? So again, nawawala na po si paring Abraham. Sige lang, diretso mo lang. Nasaan na kaya ayun?
Diretso lang ba?
Hindi ko rin alam. Nawala na po si Abraham. Hindi na po namin siya makita. Saan kaya si Abraham? Diretso ba tayo? Tara.
Saan kaya siya? Sana naalala pa tayo ni Abraham. Ganda oh. This is Grand Venice Canal. Ganda. Hindi namin alam kung nasaan si Abraham. Ang bilis niya kasi kanina. Parang wala siyang kasunod na ano. Nako, Mr. Abraham Dalit, nasaan ka? <laughs>
Dito ba tayo kanina, pre?
Oo.
Doon tayo mag-U-turn sa unahan.
Ah, okay. Sana hinihintay tayo ni Abraham. Okay, Grand Venice Canal Mall. Alright. So, we continue our ride. Hindi namin na makita si Abraham. So, susundin na lang namin yung Waze or Google Map na ginagamit ni Carl. So, kita-kita na lang doon. Abraham, kung nasaan ka man, nagpe-pray ka namin.
Hey, what's up mga sir? May aberya nangyari. Kasalukuyang binubulkanize si Laiki dahil meron kami nadaanan pako along dito sa Carmona Highway. Papunta kami ng Tagaytay. Buti na lang meron kami nakitang vulcanizing dito. Ayan.
Boss, meron pa isa?
Meron pa isa? Saan? Pero maliit lang.
Opo.
Saan dyan?
Ito.
Ayan. Ano sa tingin mo?
Pasakan po natin. Ano sa inyo? Kasi sisigaw pa po ito. Kahit po maliit yan.
Ah, bubutasan mo ulit.
Opo.
Sige, boss.
100 o isa niyan.
Ah, bali 200 na.
Oo.
Grabe naman.
Opo, 100 o isang pasak ko.
150 na lang. Sige na. Magagas pa kami. Maliit lang na goma. Sige na, boss, para...
Yan po ang ano namin, boss. Butas-butas po talaga yan. 100 o yan.
Sige na, grabe ka naman. Parang, tulungan mo naman kami makauwi kami sa amin.
Saan ba uwi niyo, boss?
Diyan sa ano, Tagaytay. Galing pa kami Mandaluyong. 150, sir, ha?
Sige.
Salamat, sir.
Hi guys, so nandito kami sa Shell. <laughs> Actually, naplatan kami, may mga ano, may mga pako. Dalawang pako ang nakaplat sa amin. Buti na lang may bukas pang vulcanizing shop. So thank you doon sa aming napuntahang vulcanizing shop na inasikaso kami.
Lapit na tayo.
Malapit na sa Rotonda. We are hoping na nandun na rin si Mr. Abraham Dalit.
Saan na kaya si Abraham? Ay nako. Lagi po namin problema si Abraham kapag ano, biyahe.
Nawawala si Abe. Wala siyang SIM card, hindi siya malocate kung nasan siya. Dito na kami sa circle ng Tagaytay.
Yes. Ayun.
Ayun yung landmark ko. Punta ako dito, boss, ha?
Ah, sige, sige.
Your destination is on the left.
Dito na tayo. Hindi namin sure kung dito eh. Doon po sa unahan. Okay, Ogs. Uy, we're here. Hello. Yan na po ang reunion.
Bossing, thank you. Nakarating kayo ni Kaloy.
Asa si Abraham?
Wala pa.
Saan kaya yung Abraham na yun? Wala palang SIM card pala yung cellphone nun, no? Tapos ang bilis magpatakbo.
Ano boss, thank you boss ha.
Una, sarado.
Sure.
Naintindihan mo ako sa hiling ko boss ha.
Uy, si Abraham. Nag-aalala kami kay Abraham.
Kaya ako rin, tawag na ako ng tawag. Di naman, wala, di naman nagre-ring.